Siguradong magngingit-ngit na naman po sa galit etong mga D D S, etong mga Maka-Duterte. Nasa listahan kasi ng pwedeng ma-appoint na bagong D O J Secretary ang dating D O J Secretary na ngayon ay Congresswoman M L Party List Representative na si Attorney Leila de Lima. At naandyan din po si Attorney Jinky Luistro at syempre ang ating undersecret-, ah, under, ating secretary na si Claire Castro ng Malacanang. Lahat ay tipong magagaling, pawang qualified. Yan ang nasa listahan daw ng mga pinagpipilian bilang bagong D O J Secretary. Bakit sinabi ko na magngingit-ngit na naman sa galit etong mga D D S? Kasi ang gusto nilang i-appoint ay yung mga nasa paligid nila. Antayin niyo po si Sara Duterte na mag-appoint ng mga maka-Duterte rin. <laughs> Yan ay kung mangyayari pa. Natural lamang na ang i-appoint ng Pangulo ay yung mga taong, um, sang-ayon sa kanyang administrasyon. Yung mga taong hindi siya kakalabanin at hindi sisiraan ang ating gobyerno. Gano'n naman eh. Ano ba kayo? Di ba? Panapanahon. Weather-weather lang yan, sabi nga. Kaya eto, nako, isiniwalat mismo ito ni, ni Senator Leila de, ah, ni, ni dating Senator Leila de Lima. Ito nga, nak-, ah, listahan na ito. At yun nga, hindi mo talaga pwedeng tawaran ang kanilang galing. Lalo na po si Attorney Jinky Luistro. Yan. Hmm. Kasalukuyang chairperson si, uh, Attorney Luistro ng House Committee on Justice at isa siya sa bumubuo ng prosecution panel sa impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Samantalang naman po etong si, uh, nanatiling O I C daw, etong si D O J Undersecretary Frederick Vida. Oh, anyway, kung ano man. So, yan, meron namang, uh, meron namang, uh, O I C pa ang D O J. Pero kung sino man ang ma-appoint, sisiguraduhin ng nasa Malacanang na ito pong maa-appoint na bagong D O J Secretary ay magtatrabaho para sa ating bayan at hindi para sa sarili niya, para kay P B B M. Hmm. Ganyan kasi ang nangyari sa panahon ni Digong na lahat ng kanyang i-appoint, natural mga kakampi, natural mga, uh, kaalyado, ay kailangang, uh, may kondisyon sa tingin ko na dapat ay anong man mangyari na andyan at susuporta sila sa mga Duterte. Yan po kasi ang kanilang, kanilang layunin eh. Yan yung kin-, kanilang prinsipyo sa pagpasok sa politika, maghari-harian. At hindi lahat ng, uh, oras, hindi lahat ng pagkakataon, kaya niyong gawin yung, yung Ganyang klaseng ugali, yung paghahari-harian. May katapusan, ika nga. May katapusan ang paghahari-harian netong mga Duterte. So ngayon, magantay na lang po kayo. Kung maging presidente si Sara Duterte, makikita naman niya ng taong bayan na ang kanyang layunin sa pagka, sa pagtakbo bilang presidente ay para maghigante at para, uh, para sa power. Yan naman yun eh. Kasi pag may power ka, kaya mong gawin lahat. At higit sa lahat doon, kaya mong magpayaman lalo. Hmm.